Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Estela ninyo. Guys, ang topic natin ngayon ay tungkol naman ito sa mga itlog. Hindi po ito ano sa aking topic natin, ano? Naiiba po ang topic natin ngayon. Gusto ko lang pong i-share sa inyo kasi meron po kasing pangyayari dito sa amin, sa malapit sa amin, na nawalan ng buhay ng dahil dito. Kaya gusto ko lang pong i-share ito, no, kung ano ito. So, ang topic natin ngayon ay tungkol sa mga itlog. Itlog ha, eggs. Alam nyo ba guys, na hindi nire-rekomenda ang paghuhugas ng mga itlog bago ilagay sa refrigerator? Ang mga itlog ay may natural na proteksyon na tinatawag na bloom o cuticle na tumutulong na magpanatili ng kanilang sariwa at protektahan laban sa mga bakterya. Kapag hinugasan ang mga itlog, maaaring masira ang proteksyon na ito na nagpapataas ng panganib ng kontaminasyon. So guys, ang sinabi ko kanina, meron po kaming mga kapitbahay, no, na parati niyang hinuhugasan yung kanyang mga itlog bago ilagay sa ref. At hindi niya hinugasan, hindi niya pinupunasan, nagkakaroon ng may tubig pa doon sa labas, tapos ilagay niya sa ref, huhugasan niya ng mabuti, tanggalin niya yung mga kung ano-ano yung mga hindi magandang tanawin doon sa balat ng itlog, tinatanggal niya talaga, baka sinasabunan pa. So, at dahil sa doon, nagkaroon po siya ng sakit na tinatawag na salmonella, no? Na ayon ito po sa doktor, na yun ang nagiging sanhi dahil doon binawian po ng buhay. So nakakaano man, no, pero ito po ay may katotohanan. Kaya ko lang po ito sinishare sa inyo. Pero guys, hindi naman din sapilitan, no? Kung maaari lang po na huwag hugasan ang mga itlog bago ilagay sa ref, no? Dahil yun na nga, kapag hinugasan ang mga itlog, lalo na kung malamig na tubig, maaaring pumasok ang tubig at bakterya sa loob ng itlog sa pamamagitan ng mga pores sa shell. So, ang ibig sabihin guys, doon sa kanyang balat, meron pala yung tinatawag na pores na maliliit na parang ano, parang sa atin din, yung glands dito na maliliit na ano, butas, meron pala din yan sila kahit ganyan katigas yung ano, meron. At doon na nga, minsan kapag hinuhugasan ang mga itlog na na bago ilagay sa ref, nagkakaroon po ito ng ano, ng tawag dito, may tendency po na papasok po doon yung tubig at saka maghalo na yung tinatawag ng bakterya. Papasok doon yung tubig, no? Tapos, yun na nga, lalo na kung ano, niluto, tapos medyo hilaw pa, ayun na. Siguro yun po ang nangyari doon na dahil alam nyo guys, dito sa Japan, kumakain po dito ng hilaw na ano, hilaw na itlog, no? Fresh egg na tinatawag. So, malaki talaga ang tendency. So, either doon no nakuha nung kapitbahay namin na dahil sa kakakain ng hilaw na itlog o doon sa parati niyang paghuhugas. So, yan po, no? At ang moisture, yun na nga yun, kapag hinugasan mo, ang moisture na naiwan sa ibabaw ng itlog pagkatapos ng paghuhugas ay maaring magresulta sa pagbuo ng amag. Mag-aamag ito dahil alam naman natin na kapag inilagay natin sa ref, pwedeng medyo matagalan, lalo na kung maraming bibilin. Ako, hindi po ako bumibili ng maraming itlog na ilalagay sa ref kasi ang itlog din ay meron po yung ano, tinatawag na expiration din. Ngunit, hayun na nga, kapag ilagay sa ref, nananatili yung sariwa niya. Kaya talagang hindi po inirekomenda na hugasan siya. Kung gusto nating ano, gusto talaga nating medyo malinis siya, ay hindi po yung tubig na yun, no? Yun na nga, kung talagang gusto nating hugasan, kung gusto pa rin nating hugasan, wala po akong magagawa. Ngunit, kung ang <clears throat> siguraduhin lamang na maayos yung gamit, na malinis ang tubig, wag po sobrang malamig, at pagkatapos patuyuin po yung itlog o kaya punasan ng ano, yung anong tawag dito, hindi basa na pampunas, no? At saka kailangan po na hindi po talaga yung talagang gaganunin mong mabuti yung itlog. Kasi minsan, di ba, sa itlog merong mga ipot minsan na naiiwan. So, yun lang po, pwede naman yung punasan na hindi lang talagang totally na buhusan ng tubig o hugasan talaga na gaganon-ganunin mo sa tubig. Wag, kung maari lang po, wag po natin gawin yun. Yun na nga, dahil sa maiwan na moisture niya, yung magtubig-tubig pa siya, tapos inilagay sa ref, yun na, magbuo yun ng amag. At saka papasok na yun doon sa loob ng itlog. So, yun po ang mangyayari, no? At sa panghuli naman, kapag ito ang pinaka isa pang ano, advice, no? Kapag niluto natin ang itlog, siguraduhin hindi hilaw ito ang loob dahil mapanganib sa bakterya. Yung sinabi ko ng bakterya sa salmonella, ano? So, ang sintomas po ng salmonella mula sa kontaminadong itlog, no, pagtatae, sakit ng tiyan, pagsusuka at iba. Yan po yung nangyari doon sa aming kapitbahay. Ngunit huli na po ang nangyari. Kaya yun ang nangyari po. So, hindi naman po siguro ginusto ng tao. Pero totoo po talaga na meron din talagang binabawian ng buhay kapag nakaano ka ng bakterya na salmonella. Lalo na dito sa hilaw na itlog kapag ito, no? Kaya yan po guys, at sana nagustuhan nyo ang shinare ko ngayon, ang tungkol dito sa mga itlog. Pero sinabi ko na na walang sapilitan. Basta kung hugasan nyo man, patuyuin nyo muna bago ilagay sa ref. Yan lang po. At saka isa pa po guys, pag nilagay natin sa ref, mas mabuti na wag na nating tanggalin doon sa, ano, di ba pag binili natin yan kung saan meron niyang karton, yung lalagyan, di ba? Kami kasi dito sa Japan, hindi na namin yan tinatanggal doon kasi hindi na nga hinuhugasan. Ano na, nilalagay ko na lang doon sa ref yan. Pag bumili kayo ng itlog, kung doon kayo bumibili sa mall, merong lalagyan yun eh. Mas mabuti ang bibilhin nyo po yung ano, parang nakalagay sa karton. Yung hindi nakikita, hindi siya transparent, hindi mo makikita yung loob. Merong ganon. Yun po ang binibili ko para naman hindi siya mailawan, hindi siya matamaan ng kung ano-anong mga ano, yun na nga sa ilaw. Mas maganda po yun. So, yan po ang isa ko ring i-share sa inyo na pag bumili kayo sa mall, sa mga mall o saan ba. Kasi pag dyan lang naman sa tabi-tabi ng mga tindahan, hindi naman nilalagay yun sa ano, di ba? Yung pa isa-isa, padala-dalawa, ay niluluto naman yon. Ang pinaka the best po na gawin natin, bago natin lutuin, hugasan, no? Baliktad. Kapag nilagay natin sa ref, huwag natin hugasan. Ngunit kapag lulutuin natin, hugasan natin. Yun ang pinaka the best. So, ayan guys, sana nagustuhan nyo ang aking vlog ngayong araw na ito. Hanggang sa muli, ang inyong lingkod, si Ate Estela ninyo. Bye-bye!